<clears throat> Hi, good morning, good morning po sa lahat. Ah, napakasarap pagmasdan ang mga isla sa paligid ng ah, dito sa bayan ng Busuanga. Lalo na sa oras na ito, umagang umaga. Marami kang maalala rito nung mga kabataan mo. Marami kang maalala rito. Kaya nga siguro ito yung panahon na isipin natin na paano pa natin ito mapapaunlad ng madagdagan pa. Uh, siguro sa aspetong ekonomiya, sa mga mamayan community na magkaisa ng isang layunin para sa bayan ng Busuanga. Yung siguro yung maalis yung crab mentality. Dapat nagkakaisa sa lahat ng mga uh, gawain, uh, proyekto para sa pag-unlad ng bayan na ito. Siguro yung lahat po ng mga people's organization, uh, non-government organization, uh, malaking bagay po sila na makakatulong din. Dapat kalingain ng ating bayan. Tapos pakinggan ang kanilang mga boses, unawain ang kanilang mga karaingan, and then dapat magkaroon din sila ng boses sa uh, pagpapatakbo ng bayan na ito. Yung ika nga, transparent ang lahat ng ginagawa para hindi hindi sila pagdudahan. Uh, siguro, mas maganda siguro kung ang susunod na magiging mga tagapamuno rito sa bayan ng Busuanga ay yung may takot sa Diyos. Opo, yung may takot sa Diyos at talagang ang pagnanais nila, pagnanasa nila ay magsilbi sa bayan ng totoo. Oho, yung medyo alam natin na napakahirap ang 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 uh, gawain na ito. Pero kung tulong-tulong at sama-sama ay mabibigyan ng kalutasan ng mga problema na maaaring, uh, maaaring daranasin ng bayan na ito. Siguro, uh, sa aking pananaw, uh, laging bukas ang mga usapin at uh, may mga solusyon at uh, uh, ang solusyon ay uh, bukas sa mga pag-iisip at pananaw sa lahat ng mga nakaupo. Uh, ang solusyon lagi ay para sa nakakarami, para po doon sa nakakarami. Na kasi napakaganda po ito pag uh, uh, pinag-uusapan yung paano mo ba, paano ka ba makakatulong sa bayan na ito. Uh, hindi dito kailangan yung napakagaling mo sa ano. Ang kailangan dito yung puso mo na uh, gawin ang lahat ng ipinapagawa sa iyo. Sa mga senior citizens, sa mga kabataan, sa mga tatay, nanay, uh, dapat mayroon tayo mga programa na makatulong para sa kanila, sa kanilang mga pangangailangan. And then, sing- siguro yung ating uh, sa pananalapi din, kailangan din uh, yung marunong talaga yung yung ma, sa pagbibitaw at sa paghawak, uh, kailangan lahat nakapokus doon sa karapat-dapat lang na gastusin para maingatan ang ingat yaman. Sa mga siguro mga empleyado din naman, uh, kailangan sumunod sa lahat ng uh, uh, panukala o tugon ng ating gobyerno mula po sa provincial uh, hanggang dito po sa local. Lalo na sa ating mga barangay, mga barangay-barangay, uh, lahat sila naman nakita ko tumutugon talaga. At uh, maging patas lang lagi ang pa ang pamamahala yung kuan kasi dapat aktibo rin sila sa uh, kung ano yung mga programa, dapat aktibo po sila sa sa mga sa mga religious sector din po. Dapat po uh, i-welcome sila kasi malaking malaking bagay din po yung kanilang magagawa, lalong-lalo na sa bayan ng Busuanga.
Dapat wala tayong kinikilingan. Dapat open po tayo. Open, bukas po ang ating mga isipan sa bagay na yan. Kasi uh, ang lahat naman ay uh, mula-mula pa noon ay nilalang ng Diyos ang tao upang sumunod. Ang pangunahing katungkulan kasi natin ay sumunod sa Kanya. Kaya bakit po may maraming mga nangyayaring mga sakuna, uh, mga pangyayari na uh, nais lang ng Diyos na tayo magising sa, sa atin na matakot tayo sa Kanya. Siya kasi ang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, the Great. Siya po ang lahat-lahat ng pag-aari natin. Tayo pong lahat ay mga katiwala lamang po sa mga ibinibigay niya sa atin. Pag sinabing katiwala, uh, tayo po ay uh, kara, karapat-dapat po na humawak ng mga bagay na tungkulin na iniatang po sa atin. Hindi naman po yung pag sinabing katiwala ay katiwaldas. Uh, magkaiba naman po yun. Uh, ang pinakamaganda niyan yung puso mo talaga, yung tunay na paglilingkod sa kung saan ka man naroroon, ano man ang kinalalagyan. Hindi lang yung mga personal na interes ang kailangan, kundi inilagak, inilagak ka dyan sa posisyon na yan, uh, kung anong posisyon na ibinigay sa iyo, uh, may purpose po si God sa iyo kung bakit nariyan ka. Yan nga po ang sabi ng Panginoong Hesukristo. Kaya tinanong siya nung time na siya ay ano, uh, uh, ginagawa ang kalooban ng, ng Panginoon, ng ating Diyos, ang Ama, ay tinan, sinagot siya, sinagot niya ng kaya ka nariyan, kaya ka dyan sa uh, kalagayan mo niyan kasi may nagbigay sa iyo ng posisyon na yan. Walang iba kundi ang Diyos. Kaya lahat po tayo may mga tungkulin na ibinigay sa atin. Maliit man o malaki, uh, iisa lang po yan ang kailangan. Tumupad ka, sumunod ka sa kalooban ng Diyos. Opo, uh, simple lamang po ang mga pananalita na ito, pero makatotohanan na tanggapin natin. Minsan tanggapin din natin ang mga disiplina na ipinaiiral. Uh, isa lamang po ang kailangan, sumunod po tayo para hindi tayo uh, magkaroon ng problema. Uh, ang isang bayan kasi kapag sumusunod ka sa mga namumuno, lalo kang uh, pagpapalain. Iingatan ka rin nila, iingatan ka rin ng Diyos sa mga masasamang gawain. Ilalayo ka niya sa lahat ng mga tukso na dumarating sa iyo. Kasi ang isang tao, uh, natutukso yan, uh, lalo na kung Pera, pagkaperahan, material na bagay ang umiiral na. Natutokso siya. Uh, kailangan lang po natin ilapit sa Diyos ang lahat ng mga desisyon natin, gawain natin. Lahat naman po tayo ay nagkakamali. Lahat po tayo ay hindi perpekto. Uh, yan lang po ang tandaan natin, mga kaibigan, mga katuto, mga nakakarinig ng salitang ito. Uh, isang paalala lamang po ito ng isang taong <laughs> yung uh, taong uh, bukas ang isipan, bukas ang puso sa lahat ng usapin. Welcome ang lahat ng mga taong lumalapit sa iyo. <clears throat> Isa lamang po ang kailangan doon. Marunong ka magbukas ng usapan, marunong ka rin magsarado ng usapan. Yung be ano, professional na ano, at i-welcome mo ang lahat ng mga taong nasa uh, bayan mo. Uh, wala kang pinapanigan, wala kang kinikilingan. Ang batas ng Diyos ang pairalin mo, hindi yung batas ng tao. Kasi pag batas ng tao, maraming lusot. Yung batas nagiging butas. Kaya pero pag sa Panginoong Diyos, ang lahat ng batas ay kailangan sundin mo kasi uh, may consequence po doon na mangyayari. Kasi ang Diyos makatwiran po. Ang Diyos makatwiran. <clears throat> Mga kapatid, mga kasama, mga uh, uh, mga kapwa ko, mga naglilingkod sa Panginoon, uh, maging transparent po tayo. <clears throat> uh, sabi po sa isang kawikaan, pag ginagawa mo daw ang bagay na ito, mga bagay na hindi maganda, tapos ikaw ngayon ay nagsasalita, hindi po magandang kakikitaan ka na uh, nagtuturo ka ng mga <laughs> bagay na yon na hindi naman nangyayari sa iyo. Dapat mangyari muna sa buhay mo. Ibig sabihin, uh, iaral mo muna sa sarili mong buhay, tapos saka mo ibigay sa kanila. Yung isang guro kasi, pag masasabi natin ang guro na siya ay tunay na guro, kung uh, yung mga estudyante niya ay natututo. Yan po ang tunay na guro. Huwag po tayong masaktan kasi yan po ang katotohanan. Kapag guro po tayo o teacher ka, kailangan matatawag kang mag- mag- magaling na teacher kung ang mga tinuturoan mo ay na natututo. Opo.
Yan po ang katotohanan. Parang katulad din po yan ng mga, mga kaparian, mga ministro, mga deacon, uh, mga pastor, mga layman. Uh, yan po yan. Isa lamang po ang kailangan natin. Uh, tanggapin natin na tayo ay hindi perpekto. Ngunit, uh, binigyan tayo ng uh, kaisipan, na malawak na kaisipan na uh, unawain ang ating mga kapwa sa kanilang mga kahinaan. Kasi alam niyo po, ang kahinaan, doon po pumapasok yung mga tukso. Tukso po. <laughs> Especially doon sa mga tatay, mga lalaki na <clears throat> hindi, para bang <laughs> kulang sa kanila, hindi pa sapat sa kanila yung kanilang mga mahal sa buhay, naghahanap pa rin ng mga ibang kasayahan na eh, <laughs> sabi ng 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 uh, ating Panginoon ay makontento tayo sa ating kung ano man tayo ngayon. <clears throat> Opo, uh, sa edad natin na halimbawa nasa fifty-six ka na, fifty-seven, fifty-nine, sixty, ay ito na po yung oras para kayo manumbalik sa Panginoon Diyos. Na tama na, sobra na yung pagbibigay sa inyo. Uh, ito naman ang panahon para maglingkod kayo sa Panginoon. Marami, marami pong paraan para maglingkod tayo sa Panginoon. Marami po. Huwag mo sabihin na uh, wala ka. Meron pong ibinigay sa iyo ang Diyos para gamitin mo sa paglilingkod sa Panginoon. Alamin mo lang, alamin mo lang. Thank you very much. Ito po si Kuya Dan, ang Spiritual Adviser Vlog T V. Muli po sa inyo nagsasabi, good morning, good morning. Uh, salamat po sa pakikinig. God bless po.